A na?
A na lang.
May isang A
Pila na kayo, drop. Uy, gagi, nasa stairs na. Stairs. Stairs ha. Chard, stairs. Right mo. Gago naman. Ang kulit mo. <laughs> Stairs nga eh.
Ayan.
Ah, ito palang stairs. So,
Ano ba yan?
Nasa T-base, T-base, T-base. Yan, nandyan.
Sabi lang nila buo loob eh. B, B, B,
Hindi,
Saan yan?
B, B.
gugulatin ko lang, gugulatin ko lang. To!
O tara, tara.
Inismoke ko na city. Inismoke ko na city. Tara, tara, tara.
Ayun na, dalawa na patay!
Pasok, pasok.
Pasok. Bomba, bomba. Gagi.
Bomba.
Ako na, ako na.
glass door, glass door.
Oh, ace, ace.
I-ace ko na. Dali na. Yung dalawang Pinoy na lang.
Ace, ace, ace.
Ilan?
Tara, tara, tara.
Tanim, tanim.
Teka lang. Nandito na ako. Dalawa city. Dalawa city. Dalawa city. City paray.
Ayun na, ace.
Ace mo.
Nice, ace.
Hindi!
Ace.
Ay, kinuha ni Richard.
Draper! Ba yan?
Umagaw yung nag-ano ng stairs. Kinuha.
Mag-rotate.
Ay, bawas isang kit. Bawas isang kit.
Ano, ano,
Okay lang yan.
Budget tayo. Nagpa-budget tayo.
Dalawang round lang to, Hicks.
Eh, para full pa rin tayo next round.
Ay.
Ako nga pa. Eh.
Tara, tara, pwersa natin para ma-defuse.
Amin, amin, amin isa,
May
Likod
amin isa, amin,
puto.
isa, ah.
amin. Amin, amin, amin.
Asa site ata, ba?
Amin, amin.
Low yan.
Plant, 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 smoke, smoke.
Ako na.
Fuse.
Gag.
Wala akong kit.
Defuse, defuse, sige lang, Ryan.
Ako, ako, ako.
Wala akong kit, ha. Wala akong kit, ha.
Hindi, sige, wag mo na bitawan. Wag mo na bitawan. Uy, gago.
Gago ka. <laughs> Ba't pinigilan bumili ng
Napuruhan yung palakak. Napuruhan yung
Pinabenta yung kit.
<laughs>
minus seventy-six.
Tinipid yung kit.
Kung cross,
<laughs>
May nagsabi.
pinabenta yung kit.
Pag, pag uh, hindi mo na-defuse si Ryan, papagalitan.
Pag mas crucial yun, mas di abot.
I'm sorry, I'm sorry.
Sabi,
Tinipid eh.
dito, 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 dito. Dalawa yan. Gago, lahat kayo na headshot yan ah.
Oh, headshot yun.
Ano na, wala na to. Alam na to. Mandaraya.
Lahat kayo na.
I smoke na yung pit. Galing short.
Sige, ah, uh, mag-lurk smoke ako, wait lang.
Di ako nakita.
Wait lang, may
May smoke din dito. May may...
Wait lang, papasok na ako.
Wait lang, may na-smoke ako.
Banana na ba?
Patay na.
Mexico, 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 Mexico. Push na, push na short. Short, Mexico. Push na, push na natin yung A. Push na natin. Mexico isa.
Tara, tara, tara.
Takbo, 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 takbo.
Ay, shit! Yung bomba!
Pasok, pasok.
Uh,
Uy, bomba!
Gago.
Sino nag-iwan dyan?
Gagi, bomba. Hindi, hindi. Napatay si Ryan.
Ano lang.
Isa pa Mexico ata.
Patay si Ryan, buhay pa siya.
Chard, tara, Chard. Chard, punta ka na dito.
Ay, iniwan.
Yung nag-iwan, yung naghala. Yun yun.
Si Richard.
hindi ako nag-iwan doon. Hindi ako nag-iwan doon.
Gago, ikaw.
Uy! Nasaan yun?
Site pala, nasa Ay.
Empoy, Empoy, mas mahal.
Ito to.
Empoy.
Saan?
Wala.
No, nagplant ako.
Oh, Chard, sa'yo na to.
Dapat pinasa nyo, sino ba yung nagsisignal doon?
Thank you. Ewan ko, nag-signal.
Banana, banana, papasok na yung banana, check. Gago. Banana, pumasok na.
Ayan na, dalawa yan, dalawa.
Oh.
Dalawa.
Isa pa, isa pa.
Ano ba?
Coffee isa.
Uy! Coffee, coffee.
Coffee, coffee. Banana isa. Coffee last, coffee. Nice.
Nice!
Yun.
Di, huwag ka upo!
Pick up, pick up, pick up, pick up, pick up. Pick up ba yan?
Malapit ah. Malapit yun ah.
L three, L three.
Nasa kanan, kanan, Kip.
Kal na, L three.
Nakakanan. Gago, huwag mo
Nice.
Chard!
panoorin.
Ano ba, Chard?
<laughs>
Gago.
Ah.
Last wines, wines, wines.
No.
Wag, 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 wag mo labanan, wag mo labanan, wag mo labanan.
Ay, sorry. Ayan.
Wines, wines, wines. Kita ka, Keb, ah?
Wag mo labanan, wag mo labanan. Tago ka lang ha, tago ka lang.
Ginawang sine.
Nakalabas na siya ng wines kanina, Keb, ah.
Charge!
Oh.
Gago, ganda nung smoke ni Richard.
Pinausukan niya. Ayun na, okay na, okay na.
Pinausukan niya.
<laughs>
Hindi, tama eh. Kasi nagbato ng molly yung kalaban eh.
Tama ba?
Oh.
Panoorin natin ulit.
Tama, tama, joke.
Sige, sige, sige.
Pero,
Akong ginawang barbecue.
hindi alam ni Richard na ginawa niya yun.
Hmm.
Akong ginawang barbecue.
Na, nagpanik lang kasi siya.
Pinausukan.
Kasi nahuli siyang pinapanood niya si Kevin.
Oo. Pero nagbato, nagbato ng molly yung kalaban doon kung saan nagpa-plant si Kevin eh.
Tara, tara.
Short ah, short, short.
Ano talaga tong si Boy Bata?
Uy, gago, low yan, low yan, dalawa, low yan.
Two short, two short, two short.
Low yan, dalawa. Low yan, dalawa. Low.
Yung kit ko, Chong, nasa kanan mo.
Yan, dyan, charge. One is a pit, one pit, one pit charge. Nasa side, up.
One hit, one ba? Uy, last na lang, last na lang. Last side, right side.
Side, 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 side. Side, side, right.
Right side.
Right side yung pinakakanto?
Ah,
Mm-hmm.
Ayun oh.
pindutin mo yung ulo.
Ay.
Nice!
Salamat.
Okay na, okay na.
Hindi.
C T, C T.
Up, dito, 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 isa, dito, isa. Dito isa, nandito sa B, B, A, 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 planting.
Planting sa default.
White sako, white sako.
Mamaya mo na labanan.
Tago mo na, tago mo na.
Mahirap ka lang.
Okay na, okay na.
Uy, nice.
Yun. Ano, ba't natalo yung hacker?
Panalo laban sa hacker. May hacker din tayo.
Ikaw po, eighty-eight percent siya, oh.
<laughs>
Dinuksan.
Lagi.
Kev.
Asa yung smoke mo? Tanim, tanim.
Ano, plant? Plant? O sige.
Naka, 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 ano na sa yan, Xbox.
Papaso! Napapaso sa Dark Chong.
Uy, dark ah. Ay, ano, sneak, ingat ah. Sneak, ingat.
Snake, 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 isa.
Gago.
Saan, saan, saan?
Ay, ka-ching.
Gago, Chard. Ano? Anong ginawa ko sa'yo?
Ay, hindi pala, hindi pala ikaw, Cheng. Hindi ikaw.
Nice.
Sana lang, sana lang.
Dark? Ulong. Dark ulong lang yun.
May pagbibintang ulit.
Ito, nice.
Si Ryan yun.
Si Ryan.
Chong, anong ginawa mo? Ako yung napagbintangan.
Hindi, may, may biglang lumabas din kay Ryan eh.
Nasa dark nga sila, sinabi ko na eh. Sila nasusunog sila sa dark eh.
May biglang lumabas din sa harap ni Ryan.
Ah, drop pa. Gago.
Gago.
Line up.
Gago, Pinoy siya.
Kaya nga eh.
Daming Pinoy.
<laughs>
Support nyo.
ten K.
Ito lang goal ni Richard dati, fifty K. <laughs>
Ay, sila ulit. Wukong.
Kaya,
Ayan.
hindi, ano natin. Patay natin.
Matras.
Dalawa lang naman yung magkasama eh. Dalawa lang sila.
Zero two ulit, eh. Sina.
Zero.
Teka, teka, sino nagsalita?
Zero two.
Nice, check.
Nanalo din.
Yung dalawang magkasama.
Tara. Pasok ah.
Tanim, tanim.
Default. Tae naman. Gago, headshot pa ka to. Isa pa sa site ha? May isa pa sa site.
two, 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 two. three v two, three v two, three v two.
Wala pa na ba? Wala na ata site.
Wala na, wala, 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 wala. Dito ah.
Ingat likod nyo. Ingat likod nyo.
Tago, tago. Naka-aim, naka-B main ako.
Ay, nasa city, city.
Tago, check.
Tumukot ka.
Chong.
Tang ina.
Hindi pang malayuan na ata yan. Yung,
Ha?
hindi pang malayuan yung Tech nine.
Hindi, di niya tinutok muna.
Wala. Sumugod din si Richard eh.
Nagpapatok na kagad siya, di pa niya tinututok.
Patay.
Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok.
Nandiyan na, nandiyan na. Oh, nice, nice, nice. Plant, plant, plant.
Itong violet.
Sa city.
Meron, meron, meron.
Marami. Hoy! Bilis! Ang tagal nung ano!
Ulong, kanan.
Wala akong kasama sa likod.
Kasama pumasok si Ryan.
Pasok.
Plant, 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 Chard.
Plant, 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 plant.
Plant open, plant open.
Pasok, pasok.
Bilis niya.
Sabi, Chard.
No. Plant.
Nice.
Isa na lang.
Ako sa email.
Eh, ano, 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 susunog.
Ano?
Ha?
Sa ano, sa... Dito ata sa sniping.
Heaven. Uy, sino to?
Tara, Madrid.
Ako to, mag-smoke ako city.
Meron na.
Pasok, pasok.
Plant, plant, plant. Kunin ko na ba?
Patay, patay.
Pasok, pasok, pasok.
Info.
Lapit yan. Charge!
Hmm.
Pwede kayo, pwede kayo mag, ano, magpila ng B.
B, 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 B.
Pagka, hindi, wait lang. Pagka nakakuha ko yung water, saglit.
Wag.
Bombayin natin Ray para mamatay.
Eh, pwede ba mag-mid? Baka may mahulog bigla eh.
Ako na mag-mid.
Wala. Tara na.
Ano ba?
Bombahin ka agad. Nagsumisilip yung ano. Dito. Ay, ano ba? Pillar, ano?
Pasok, pasok agad.
Ray! Ayun. Dalawa kalaban ko.
Gagi, bulag ako.
Palas, palas.
Walang water.
Palas.
Walang, walang iba. Walang iba. Walang iba.
Ay, grabe.
Dalawa palas. Dalawa palas.
Pillar, pillar. Asa harap mo, Ray.
Wait lang, wait lang. Huwag mo labanan, huwag mo labanan.
Isa na lang, isa na lang.
B-main, wala nakatingin. Rice mo.
Dito, dito, dito.
Info.
City, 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 city.
Wait lang, Ray.
Yan, yan, dyan. Close try, right. Close try, close try.
Hmm.
Nice.
Nice.
Dong, ba't iniwan mo ako?
Op.
Chong.
Hello?
Chong, sinabi ni Kev kanina maghihintay sa labas eh.
Nag-drop ako op.
Bigla pumasok ka na eh.
Wala akong masasabi pag
Nag-drop ako op.
Ay, kita, kita. Nag-push na yung ano ay.
kalokohan to si Ray.
Nag-push yung B-main. Labas baril. four v four, four v four.
Sabi mo, antayin niyo nagbobomba.
Mid, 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 mid. Nasa mid.
Oy, Chard! Sino tong green?
Tara, pasok dito, pasok. Clear, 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 clear.
Ah, kumuko na yung green.
Palas, palas.
Chong, panoorin mo yung green.
Panoorin natin.
Ayaw mo, Chard. B na. Keep.
Dito na, puta na nahuli
Wala.
Saan?
ako. City, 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 kaliwa.
Time to shine.
City. Dalawa city. Rocket. Ah, ano, ninja.
Wala yan.
Oh.
Gago.
Spirit of the Juggernaut.
Ray, bomba, bomba na sa'yo, Ray, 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 bomba na sa'yo, Ray, Ray, Ray.
Okay, okay na. Okay na, okay na, okay na, okay na. Meron, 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 meron i-box ha. Meron i-box ha.
Mid.
Ingat, min. Ingat, min. Walang bantay.
Ray, meron, meron, close, Ray.
Sige, sige.
Nice, Ray. Wala na, patay yan, Ray, one v
Tara, tara. one A. Saan tayo?
Oy, three v, four v three, four v three, ingat, ingat lang, four v three.
Low ako, low ako.
Saan tayo?
Chill lang, chill lang.
Sama-sama na.
Chill lang, four v three.
Saan? A na?
A na lang.
May isang A sa isang
Pila na kayo, drop. Uy, gagi, nasa stairs na. Stairs. Stairs ha. Chard, stairs. Right mo. Gago naman. Ang kulit mo. <laughs> Stairs nga eh.
Ah, ito palang stairs.
Ba yan?
So,
Ano ba yan?
Nasa T-base, T-base, T-base. Yan, nandyan. two v two, two v two.
Sayang naman.
two v two ah, no info.
Grabe.
Ito na, si pinagsama na naman si Chris Tucker tsaka si Jackie Chan.
Kanina pa niya hindi alam yung stairs eh.
Sok, sok.
Gagi, ano ba yung smoke mo, Ray?
Ayun o, e-box, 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 e-box.
Ray, ang tagal mo.
Wala na.
Ba't, ano ginagawa mo doon sa gilid?
Huliin natin, sama-sama tayo. Patay, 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 patay. Patay yung...
T-box isa.
Ang ingay niyo.
Wala.
Box. Wag mo ko panoorin.
Hindi. Hindi naka-plan sa'yo, Kev.
two, one v two. Chong, mag-rifle ka na lang kung kaya. Andyan yung kay Draper. Chong.
Dito isa, dito isa. Dito isa, dito isa. Palas isa, palas.
Chong, rifle ni Draper.
Palas,
Wala na, hindi ako makatawid.
Palas, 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 palas.
palas, palas.
Palas, Chong, hindi pa, hindi ka pakita.
Hindi, sige.
Gago, yan na. Palas na.
Ako.
Lumabas na.
Puta. Wala. Yun!
Nice, buti na lang naka-ano, baba yung brief.
<laughs> Yun.
<laughs>
Kinakabahan ako eh.
Buti nakababa yung brief.
<laughs> Mag-rotate.
Ay, bawas isang kit, bawas isang kit.
Ako na, ako na.
Okay lang yan.
Budget tayo, nagba-budget tayo.
Dalawang round lang to, Hicks.
Eh, para full pa rin tayo next round.
Bye.
Ah, oo nga pala.
Ibomba, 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 ibomba.
Eh, bomba, eh, bomba.
Nabawasan ko isa. Sumuko.
Teka lang, Kev, hintayin mo kami.
uy, meron pa isa dito.
Uh, pa kasi.
Hindi, bomba nasa A.
Amen, amen isa.
Tara, tara, pwersa natin para ma-defuse.
Amen isa.
May
Likod
Amen isa.
dito.
Amen, amen.
isa ah.
Amen, amen, amen.
Asa site ata, ba?
Amen, amen.
Low yan.
Plant, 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 smoke, smoke.
Ako na.
Fuse.
Bag.
Wala akong kit.
Defuse, defuse, sige lang.
Ako, ako, ako.
Wala akong kit ah. Wala akong kit ah.
Sige, sige, wag mo na bitawan, wag mo na bitawan. Uy, gago.
Gago ka. <laughs> Ba't pinigilan bumili ng
Napuruhan yung palakak. Napuruhan yung
Pinabenta yung kit.
<laughs>
minus seventy-six.
Tinipid yung kit.
Kung cross,
<laughs>
May nagsabi.
pinabenta yung kit.
Pag, pag uh, hindi mo na-defuse si Ryan, papagalitan.
Pag mas crucial yun, mas di abot.
I'm sorry, I'm sorry.
Tinipid yung <laughs>
Sabi init.
Pati pero
Sabi
Okay na, okay na. Last.
binigay ko
parang ako.
Hindi na babalik ng A yan, ha?
Water, water B, water B, water B. Hex, doon ka na, doon ka na, Hex.
Maraming bato din dito.
Sige, sige.
Ray, hindi dyan. Yan, dyan.
Sige, sige, sige. Baka binala ko.
Ayan na.
Kaya na, Ray. B plant, Hex, B plant.
Gago.
Ray, na. No meds.
Okay, type mo na. Type mo na. Patagalin ko. Type mo na. Para mabasa nila.
Hindi naman Pinoy yan eh.
<laughs> Okay na.
Eh.